Hi mga ka-baby loves, magandang hapon. Nandito nga pala yung mga friend ko. Say hi naman sa vlog ko mga friendship. <laughs>
Hi!
Nabuo yung, nabuo yung ano. O, say hi.
Ayan, ayan, ayan.
O, say hi.
Tana.
Hi, Tana. Nandito muna kami, magiinom kami kaso lang masyado pang mainit sa rooftop kaya sabi ko, dito muna kami magpalamig muna kasi maaga pa naman. O, edi mag alas tres pa lang ah.
Maaga pa sa ano. Oo, init pa.
Mamaya na tayo, mainit pa doon. Kaya lang naman ako nag-ihaw kasi nga request nitong mga friendship ko na ihaw. Gawa ng ano, um, sawa, sawa na daw sila sa baboy at manok.
<laughs>
Kaya sabi nila mag-ihaw daw ng isda, kaya ako nag-ihaw. Pero ang init talaga doon, Diyos ko, sunog-sunog nga yung mukha ko. Buti lang hindi nasunog yung ganda ko, oh, charing. <laughs>
Oh, yun, natawa si Tana.
Ni Saki. Lagi, binubuli lagi ni, Sa ni Tana si Saki.
Oh.
Wawa Saki, boy. Buli-buli ni Tana, boy.
Baby yon.
Baby yun, huwag mong bula. Ito kami, higa-higa lang kami. Po. What? Ah, wow.
Gusto mo pare.
Wow.
Oh, wait daw, wait.
May pawit.
Why?
May pawit pa si Madam.
Why? Why wait?
Wow. You have toy?
Oh, oh, naglalaro.
Oh. <laughs> No.
Hayaan mo siya.
No. No.
Ganyan talaga ang mga bata, no?
<laughs> Nako na.
Oh, mag-vlog ka daw, dali. Mag-vlog ka.
Oh, say hi, say hi.
Say hi daw, dali, hi.
Oh, say Tagalog.
Hi!
Magandang hapon po.
Galing!
O yun, you, wow, very good ka na sa Tagalog ah. Say it again. Magandang hapon po.
Oh. Oh.
Happy New Year! <laughs> Nakakatawa si Tana eh.
Galing! <laughs> Cellphone daw.
Magandang Magandang
Magandang ano daw.
Tana Rich.
Dali!
Hapon po. Wow, very good. Marunong ka na magtagalog, be?
Maro?
Ha? Ako ma hindi manonood lang yan ng ano, ng YouTube.
Hindi speaking eh. Sabi ko sa likod. Hindi nga. Oh, basa.
Basta nga yung bata yan, mahilig nga yan, ano ma, pawisan yan.
Palitan mo ng damit, baka mau...
Ayan, M J, basta yung nga. Ayan, yan, yung towel na yan, yan.
Halika, dali, lalagay natin.
Ilagay mo nga sa ano, ilagay mo sa likod, dali.
Dali.
Maya-maya kami mag ano, maya-maya kami magkakantahan sa taas kasi mainit pa.
Papawis ikaw, papawis.
Dito muna kami, papahinga muna kami. Kasi galing silang ano, L T O. Nagpa-lisensya yung ano, yung anak ng friend ko tsaka yung asawa. O, di ba? Ako sa bagay malapit na rin. February ako eh. Renew, oh, renewal ako.
Re-renew ka na?
Kaya pagka ano, kukontakin din kita 'pag if ever lang <laughs> na hindi kaya ng powers ko. Pero baka halang lang ako, bahala na pagka ano.
Renewal lang, kaya ng sariling lakad lang.
Kaya sabagay. Pero mas ano, diyan lang kasi malapit kaya di ako dati kasi nag-aano rin ako sa Robinson doon sa may ano, ah, Biñan. Eh, marami doon.
Oo. Doon ako nag-renew nung huli.
Pag naman nag-renew eh, kahit saan eh, di ba?
Pwede naman, oo.
Oo, pwede yun, pwede.
Kahit saan pwede.
Kung saan mas madali kaso lang ako kasi talaga malapit kasi ang ano, eh, ang ang halang.
Sa ano lang ako nag-renew sa Robinson.
Robinson din ako. Kaso lang nag-open ng Robinson kaya ako tinuro doon sa may mall sa may ano, Biñan.
Oo.
Doon sa dulo sa ma- ano bang mall yun? Basta yung pangmayamang mall doon.
Sa ano?
Doon doon ako itinuro sa may expressway malapit.
Sa, oo, oo, ano, ano nga bang mall yun?
Ano nga ba yun? Basta basta doon ako, ano nga bang mall yun?
Southwoods.
Ah, Southwoods. Ayun, Southwoods Mall.
Southwoods, South.
Doon ako nag-renew ng lisensya ko.
Southwoods.
Kaya ano, 'pag nag-renew ako ten years na kaya dapat din oo, oo.
Malapit sa may sa ospital yun ng ano, napuntahan ko na yun, napuntahan ko na yun.
Kaya hindi dapat ako mag-ano, may wala akong violation kasi para maka ten years ako kasi 'pag 'pag may violation kasi five years lang ata, eh eh, o oo, kaya ayoko na, gusto ko ng ano, mag ten ako para ta matagal yung ano.
Pa oo, ten years. Oo, hindi ka pwede, hindi ka magte-ten. Hindi ko inano, hindi ko inan inantay yung ten years.
Ay hindi mo eh
October ako eh, October ako nag-renew. October ang ano ko, ka-renewhan ko.
Oh.
Eh, November yung na-implement yung ten years, hindi ko na siya inantay.
Ay gano'n.
Nag-renew na ako.
Ah. Ako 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 basta baby, careful.
Aray!
Basta ako bago magpe bago birthday ko mga Feb mga
Ah!
February ten ka, di ba?
five, oo, February ten ako.
Oo, sabi sa'yo, February
Talaga
February mga
ten.
tumanda ito si M J ay.
mga February five o seven.
Ito lang hindi ko matandaan. Alam ko, October to.
Ayaw ko sa'yo.
<laughs> Hindi mo matandaan si Chris, ah.
October na. Alam, tanda ko yung kay Ate Nance eh, February ten.
<laughs> Ah?
Kung tanda ko yung sa'yo, February ten.
Oo. No!
Eto, hindi ko matanda.
Ako five.
Pana ha? Ikaw, ikaw
Alam ko to, October.
five pa lang magre-renew na ako para para five days.
kapit mo ha? Ikaw, Tana ha? Ikaw kapit.
No. No, baby.
Ah, birthday mo ang nakaano doon.
Oh, birthday yun. Birthday naman talaga, ang renewal talaga birthday.
Tana! Or, oh, birthday yon.
Kung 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 ten years na ba yung kanila? Kanya? Yung sa sa anak niya?
Hindi, hindi.
Five years. Bago
Five years.
Bago lang
pa lang eh.
Ay, gano'n.
eh, bago.
O siya, di after five years, birthday nila yon.
Bago lang. Oo.
Birthday nila matatapat yun.
Oo.
Every
Basta rin yung ng birthday, M J.
Oo, renewal.
Eh di sa December seven, birthday niya nang i-renew yun.
Hindi, antayin mo yung ano, yung year.
No! Five years! Yung expiry ng ano mo.
Bakit na nakalagay yung year ha? Kung
Oo.
Hindi, hindi, ang, oo.
kailan na yun. Basta birthday yun.
Ah.
Ang yearling inaano, yung motor.
Oo.
Ire-renew mo yun ng ano. Pero yung, no! Busog kami, Tana. No. No, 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 no.
Pwede lipstick mo.
Stop, stop. Sit down lang, sit down.
Nasa?
Sit down lang.
Ulo ko.
O siya, matulog ka na. Eh, close ko na to.
Ah, tanong ko yung papakaganda mo.
Tulog daw muna tong friendship ko at maaga silang napagod. <laughs> Taguig pa kasi sila nag Oo, Taguig pa sa, eh, sila nagpa ano, nagpa license.
Maaga nagising eh. Umalis kami alas singko.
Kaya shout out sa gusto magpa-license, mag-contact lang kayo sa amin. I-recommend kayo dito sa friend ko. Mura na, mabilis pa. <laughs> O sige na mga kabebe loves ko, mag-iidlip daw to si ano, aking friendship.
Mura na, mabilis pa.
Ito si M J, taga Cavite pa to eh. Shoutout mo naman yung mga tao, kamag-anak mo doon. Ayan o. Shoutout ka na. Mga kamag-anak mo doon, nahiya. <laughs> Nahiya si M J. Bye-bye. Mamaya uli, update ko kayo pag kami nag toma-toma na. Ito yung New Year ano namin, bonding namin itong, kasi uh, may G C kami, di naman natutuloy. O, shout out sa mga member ng G C namin. Siya, lagi naman kayong drawing. <laughs> Happy New Year mga drawing.
Sa mga forever friends.
<laughs> Oh, forever friends. Bye-bye. Happy New Year mga drawing.